18, 19, 20. 10,000 para sa kanila.
Ano og saging?
Saging.
Ug di kamutik.
Sa tuwing umaga, patong school, maglakad lang kayo.
Oo.
Pauwi, maglakad lang.
Kasi kanang gusto namin makatapos ng pag-aaral. At ina namin po ay patay na.
Walay malungag. Oh. Mudagan ko ngadto sa mga silingan og kinsa to'y naay bugas, manib. Ang inyong paningkamutan, ang inyong pag-eskwela.
Lola, salamat kayo.
Lola, salamat kayo.
Salamat kayo la kay gibuhi mi ninyo. Salamat kayo kay gipadako mi ninyo og tarong.
Wala mo cellphone?
Wala.
Makihiram po sa kanang sa kapitbahay para makagawa sa aming mga gawain.
Hello guys, mga katikang natin dyan. Papunta po kami sa magkapatid. Yan po, kakaalis lang ng bagyo. Yan po ang naiwan, no? Sobrang maputik ang daan. Dalawin namin ang magkapatid, kaso maputik pa ang daan. So yung motor namin, doon lang namin iniwan. So napakaputik yung daan. So malayo pa yung bahay nila sa likod nito ah. Itong bundok ah, sa likod pa yung bahay nila. So malayo pang lalakarin natin. So yan po, pinatawag lang natin sila. So yan po, salubungin natin. Putik yung daan. Iniwan lang namin yung motor namin.
Sa mga bago pa sa ating channel, itong magkapatid na to ay wala na pong nanay, wala na pong tatay. Ang lola lang po ang nag-aaruga, ang nag-aalaga. So ilang beses na po tayo nakabigay ng ayuda. So ngayon po, request sa ating sponsor, kumustahin natin sila para din sa dagdag ayuda nila sa pag-aaral. Kasi patuloy sila nag-aaral. Ang lola lang po ang nag-aalaga. So yan po ay pinatawag namin sila. Malayo pa yung bahay nila. So hindi makadaan yung motor namin dito. Sobrang napakaputik po. Salubungin natin, kanang dahan-dahan lang tayo. Ano, nagbasa ba? Nagtubig. Ano, tubig eh. Dito na lang natin sila hintayin. Si Rowella o si Chris. Chris, isa tinungalan mo? Chris, Chris Sami.
Krisami.
Si Rowella o si Chris Sami. Pinatawag lang namin sila kasi malayo pang lalakarin patungo sa kanila. Sobrang anong daan, sobrang dulas. Napakaputik yung motor namin, iniwan lang namin doon eh. Nandito sila. Tatlo tong magkapatid. Yung isang lalaki, si Christian, wala dito. So si Christian, yung graduate na grade 12, nang-apply ba si Christian?
Oh, nangapay itaw.
Oo. Nang-apply at saka sila patuloy sila sa pag-aaral. Si Chris Ann, unsa na ka nga grade?
Grade 12.
Grade 12.
Chris Sami.
Krisami.
No? Grade 12 si Chris Sami, graduating na ka ngayon, no? At saka si Rowella,
Grade 9.
Grade 9.
grade 9. So, dugay-dugay pa mo graduate sa grade 12. Kumusta naman yung cellphone? Okay ra?
Okay ra?
Okay ra.
Okay ra yung cellphone. Si tatay, nandito si Lolo. Ang lolo lang nandito ah. Kinsa man ning uling dinhi ah?
Ilang anil.
Ah, lain na ng uling din.
Akong igagaw.
Tay, wala namin nilahos dito kay lapok tayo.
Lapo kayo eh.
Oh, parating lapok ka. Ya, kumusta man inyong pag-eskwela? Ha?
Kaya naman kira.
Okay ra? Ang pangbalon-balon ninyo, pangbaon-baon.
<laughs> Ginagmay lang usa.
Yun lang din.
Tay, kung sama imong gibuhat-buhat po dron?
Ala sa uma pod.
Nasa uma? Si nanay?
Ugnay.
Ay, di ko man akong atiman aning aw pamutos og bawon ani. Atubang na po ko sa labhonon.
Sa manlaba.
Oo.
Oo.
Kay sao man ning usa may isulob og labi na nanay nagsiging uwan.
Oo. Last na pagpunta natin dito, birthday ni Chrisame. Ah, si Christian eh. Christian, Lisa.
Wala na siya kuan.
Nganong wa pa mga katrabaho? Nang-apply mga trabaho.
Wala may kuan, kwarta.
Ha?
Wala kwarta.
Walay kwarta? Naka-training na ng tahi, so hindi pa nakapasok.
Nga gihunungan man ang ilang kuan
No?
Di hunungan.
dito.
Gihunungan ang imong gi-applyan. Ganun po ba?
Mana nga nang-apply na po siya lain.
Ano pa kayo nag
Oo. So, naparito po kami ngayon kasi gaya ng dati, si Ate Nida. Ate Nida sa Ate Grace, yan, request niya na dalawin kayo para din sa pang-allowance ninyo sa araw-araw ninyo, lalo na kayong dalawa, nag-aaral kayo, so kailangan talaga ng allowance, pangbaon, di ba Nay?
Oo.
Pangbaon. So,
Ang karon gani baligya akong kapayas kay para baon nila og sa Lunes.
Nagbaligya ka kapayas ron?
Dito bitaw ko. <laughs> Gikan.
Oo. Nagbinta daw ng papaya si nanay kanina para mayroon silang pangbaon sa Lunes kasi ngayon po ay mayroon kaming ibigay sa inyo, pang ano nila, Nay?
Oo.
Para pang baon-baon nila. Ibili rin ninyo ng bigas, ha?
Yan na lang ito. Makapalit mig bugas pod.
Oh, makabili sila ng bigas. Ate Nida sa Ate Grace, maraming salamat po.
Salamat in taon, ma'am.
Ito po, Renay, isdog-isdog are.
Namo, adto ka, pwede ka mo adto.
Tambak, tambak, tambak.
Oo.
Ah, bagat sa bagat.
Oh, bye-bye na, bye-bye.
Bye-bye.
Asa man ka?
Magbagat ni Rina.
Oh, hingadto man ka ka.
Naglakaw. Bye.
So,
So yan po, maraming salamat. Magpasalamat tayo ni Ate Nida, ha. Kahit papano, mayroon pa rin pang-allowance para sa kanila, no?
Oh.
Oh, pang ansa, pangbugasan, pangbugas-bugas.
Oh, bugas.
Oo. So ito po. 1 2 3 4 5 6 7 8 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 10,000 para sa kanila. So, happy? <laughs>
Salamat po, Ate Nida.
Happy, salamat.
Oh, mayroon kayong 10,000 ha?
Salamat intawon, ma'am.
Oo.
10,000. So, dako na kayo nagikatabang, no?
Oo.
Oo.
Oh, makabili kayo ng bigas, pangbaon nila, nay.
May pangbaon.
Pangulam pa, no?
Oo.
Oo.
Oo. So, happy mo? Happy?
Oo.
<laughs>
Salamat, Ate Nida.
Oo.
Salamat, Ate Nida.
<laughs> Anay, unsay mo ikasulti karon nga naa man tay grasya karon?
Salamat. Salamat ning taon, ma'am, nga niya naabot ning grasya nga sus. Mapay nagsige niglugdong dire nya.
Oo. Oo, naglain ang panahon. Oo.
Naglisod gyud in taon mo ipag patikang og unsay among mahimo.
Oo.
Ma'am, salamat. Daghan kaayo salamat, ma'am.
Oo.
Maraming salamat po, Ate Nida. Sana marami ka pa pong matulungan. Maraming salamat talaga sa grasya na binigay mo. Salamat po.
Oo. Si Rowella.
Maraming salamat po, Ate Nida. Salamat talaga, malaking tulong na po to.
Amin.
Oo. So may pangbaon na, no?
Mm.
Ikaw, tay, sa may kasulti nimo diha?
Akong ikasulti ay nga aw maka kuan pod kanso gamay.
Ang taon. Makapalit lagi og usa ka sako.
Oo.
Balik sa bukos uma nako.
Oo, so mag-uma kayo, mayroon kayong bigas na, mayroon kayong naa mo'y pundo nga bugas na eh. Dili na kayo mag lisod-lisod jud.
Oh.
Oo.
Hindi na po.
Oo. So Christian, unsa may makasulti kadiyot? Unsa may kasulti nimo sa grasya?
Salamat.
Ay, salamat sa niabot nga grasya nga gihatag nimo, Ate Nida.
Oo.
Makapalit na mig bugas nya.
Matibuok na.
Sana no makapasok ka no sa
Makapangamply na siya.
Maka pang-apply na ko.
trabaho, no. Oo. Kailan may mo padayon sa inyong balay ha?
Sige po, kay na po kayo.
Grabe lapok eh.
Oh, sobrang putik po, hindi na tayo tutuloy doon sa bahay nila.
May sige.
So buti na lang napakabilis po nilang pumunta dito kasi mayroon pa kaming pupuntahan, mayroon pa kaming isang vlog doon sa kay Ate Ilma. So ngayon po, maraming salamat po sa ating sponsor, Ate Nida, sa ating Grace.
Di man.
Maraming maraming salamat po.
Salamat intawon nga niya na naabot gyud ang grasya nga among gi.
Maraming salamat po. Ate Nida, maraming salamat po. Ate Nida, maraming salamat po.
Ma'am Nida, salamat intawon sa imong gihatag sa amo.
Tay.
Ah, salamat.
Sige ha, unsa may kuan na mo balik na mo dito?
Oo.
Sige, yan po, babalik sila doon. Kami din ay patungo din sa iba pa naming pupuntahan sa ibang lugar. So, sige ha, bye-bye na sa inyo.
Bye-bye.
Bye-bye.
Bye.
Mayroon pa tayong isang vlog, mayroon pa tayong pupuntahan. So yan, naibigay na po natin sa kanila. So masaya ang mga bata dahil po ay meron na silang ano po, pangbaon nila, pangbigas. Yan po, sige.